Magsipilyo ka, ha? Dilaw na ipin mo. Walang disiplina. Puro kayo pangkarnabat.
Sobrang tumal ng biyahe. Kulitan naman yung mga kurimaw dito sa Sakatoda. Tambak. Maraming di nakakaintindi. May emergency na nga eh. Ayaw pa magsiabante. May emergency yung dadaan. Ayaw nilang pagbigyan. Shoutout nga pala dito kay Balong. Ayan. Paalis na. Bakit? Bakit? Anong problema mo? Ha? Ano? Ha?
Ayaw mo yata magtiwala sa amin eh.
Ano? OIC namin yan eh. Yan oh, yung nakasando na yan. Sinigawan ako, pangalawa na raw tayo sa pila. Ayan, abante tayo, guys.
Sama natin sa vlog.
Tatanong ko ah. Ano mo, baby mo?
Paano masabi?
Tatanong ko daw, tatanong ko, sabihin ko.
Dati yan, wala na kami.
Eh, baby ka daw nito.
Pag nalaman niya,
Hindi na.
Wala na kami.
Kaso yan, porsyento ang aabutin.
Baliktad kasi utak mo eh.
yun, may pasahero na rin tayo sa wakas. Okay guys, mag-prepare tayo na mag-iihaw tayo ng pang-ulam, tilapia at bangus. Shout out! Parang kulang yata sa uling ah. <laughs> Hindi, sakto lang yan. Shout out!
Sinabi kong pintakasi eh.
Huwag niyo sabihin, baka mamiwa na kayong titin.
Sarap na ito guys, pang-ulam. Uy, mikos-mikos na yan insan. Maya-maya, mikos-mikos na natin yan. Ang sarap na yan sa kanin na mainit-init, insan. At syempre, meron tayong pansit at tinapay maya-maya, insan. Mikos-mikos na tayo dyan. Okay guys, ito na yung ating finished product ng tilapia. At ito naman yung ating isinunod, yung isang piraso malaking pating. Yan o. Shout out! Ang laki ng pating natin. Eksakto ito mamaya sa pansit at tinapay na may kasamang kanin. Shout out! Ito na yung ating finished product guys. Oh. Ayan, nakita-kita. Nagkakaroon lang kami ng konting mekos-mekos, insan. Ayan, nandun yung ulam, makatago kasi para mamaya yun.
Tila ulan na bumubuhos sa iyong mga mata. Mistulang hangin Ang damdaming pilit na mawala. Nag-iisip at pinipigilan ang luha, luhang bumabalot sa iyong mga mata. Gusto mong lumaya, ngunit di mo kayang labanan ang damdamin at sabihin ayaw mo na. Gusto mong lumaya para di na sana masayang ang damdamin, di na may babalik pa. Nag-iisip at pinipigilan ang luha, luhang bumabalot sa iyong mga mata. Ngayong ika'y malaya, ikaw ay liligaya, matatakasan mo na ang pagluha. Ngayong ika'y malaya, mundo'y makikita, wala nang iisipin pang pangamba. Ngayong ika'y malaya, ngayong ika'y malaya, ngayong ika'y malaya. Ngayong ika'y malaya, huwag mong kalimutan ang